Ako po si Doctor Benigno Manlapaz, isang doktora na nakatuon sa pag-aalaga ng ating mga nakatatanda. Sa aking karanasan, marami sa ating mga lolo at lola pagdating ng edad sixty ay nagsisimulang mawalan ng kakayahang matulog ng mahimbing. Sinubukan na nila ang mga sleeping pill. Sinubukan na nila ang melatonin. Uminom na rin sila ng mga herbal tea. Ngunit ang kanilang tulog ay nananatiling maikli at hindi mapakali. Tuwing umaga, gumigising sila na parang hindi man lang tunay na nakapagpahinga. Ang maaaring ikagulat ninyo ay isang pamilyar na sangkap sa inyong kusina, ang sibuyas, ang maaaring maging susi upang tuluyang baguhin ang kalidad ng inyong pagtulog. Ang sibuyas ay hindi lamang pagkain. Sa loob ng maraming siglo, ginamit na ito bilang isang natural na lunas upang suportahan ang kalusugan. At ngayon, kinukumpirma ng agham na ang mga sibuyas ay makakatulong sa katawan na mag-relax, bawasan ang tensyon sa nerbiyos, i-regulate ang serotonin, at itaguyod ang malalim at natural na pagtulog ng hindi nangangailangan ng gamot. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang apat na simpleng paraan para gamitin ang sibuyas sa bahay upang mapabuti ang inyong pagtulog. Lahat ay madaling gawin, ligtas at epektibo. Pinakamahalaga, ang ikaapat na paraan ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa loob lamang ng ilang araw. Kung mahalaga sa inyo ang pagtulog, manood hanggang sa dulo upang hindi ninyo makaligtaan ang pinakamahalagang bahagi. Kung naghahanap kayo ng natural na solusyon para sa mas mahimbing na pagtulog, pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications ngayon din para sa tuwing magbabahagi ako ng bagong paraan, kayo ang unang makakaalam. Ngunit bago ko ibahagi ang apat na pinakaepektibong paraan upang gamitin ito, kailangan ninyong maunawaan kung bakit ang isang simpleng gulay tulad ng sibuyas ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa inyong pagtulog. Ang agham sa likod ng mga benepisyo ng sibuyas sa pagtulog, ito ay hindi lamang isang karaniwang sangkap sa pagluluto.
Sa loob nito ay mayroong kayamanan ng mga sustansya at bioactive compounds na napatunayan ng agham na direktang nakakaapekto sa nervous system at sa circadian rhythm o natural na orasan ng katawan. Ang mga sibuyas ay naglalaman ng mga grupo ng flavonoids at saponins na nagsisilbing natural na pampakalma na tumutulong sa nervous system na huminahon pagkatapos ng isang mahabang araw, binabawasan ang pakiramdam ng pagkabalisa at stress, na siyang mga salik na nagpapahirap sa inyong pagtulog o nagiging sanhi ng paggising ninyo sa kalagitnaan ng gabi. Ang mayamang halaga ng tryptophan sa mga sibuyas ay ang hilaw na material na kailangan ng katawan upang makagawa ng serotonin at melatonin, dalawang pangunahing hormone na tumutulong sa inyo na makaramdam ng antok sa tamang oras at mapanatili ang mahimbing na pagtulog. Hindi lang iyon, naglalaman din ang mga sibuyas ng phytoncides na tumutulong na pabagalin ang tibok ng puso, patatagin ang paghinga, at lumikha ng isang natural na estado ng pagre-relax bago matulog. Isang randomized placebo-controlled trial ang nagpakita na kapag gumagamit ng katas ng sibuyas na mayaman sa cycloalliin, ang oras na kinakailangan upang makatulog ay umikli at ang pangkalahatang kalidad ng buhay ay kapansin-pansing bumuti sa maikling panahon. Ang malalakas na flavonoids tulad ng quercetin, kaempferol at naringenin sa mga sibuyas ay nagsisilbi ring panangga upang protektahan ang tisyo ng utak na lumalaban sa neurodegeneration na may kaugnayan sa edad. Pinipigilan nila ang apoptosis, isang proseso na nagiging sanhi ng paghina ng mga nerve cell sa paglipas ng panahon. Kasabay nito, ang mga flavonoid at polyphenol ay tumutulong na i-regulate ang melatonin at circadian rhythm na lalong kapaki-pakinabang para sa mga taong madalas magising sa gabi o mababaw ang tulog. Salamat sa kombinasyon ng lahat ng mga salik na ito, ang sibuyas ay nagiging isa sa pinakamadali at pinakanatural na solusyon na sulit subukan kung nais ninyong maibalik ang ganap na, na pampanumbalik lakas na tulog pagkatapos ng edad sixty. At ngayong alam na ninyo na ang sibuyas ay maaaring magkaroon ng napakalakas na epekto sa inyong pagtulog, Ang susunod na hakbang ay ang piliin ang tamang oras at paraan upang makuha ang pinakamahusay na mga resulta. Sa araw, maaaring abala kayo sa pagkilos o nalalantad sa mga panlabas na stressor na nagpapahirap para sa nervous system na mag-relax. Ngunit ang oras ng hapunan ay ang perpektong pagkakataon para sa inyong katawan na sumipsip ng mga sustansya na tumutulong sa inyong mag-relax at maghanda para sa pagtulog. Ito ang dahilan kung bakit dapat isama ang sibuyas sa inyong menu sa gabi kapag ang circadian rhythm ay nagsisimula ng bumagal at ang tiyan ay handa ng tunawin ang mga magagaan at pampanumbalik lakas na pagkain. Rank four. Isang simpleng gawain sa gabi. Rank four. Pagkain ng sibuyas sa gabi. Hindi ito nangangailangan ng malaking pagbabago sa inyong mga nakasanayan. Kailangan nyo lamang magdagdag ng kaunting sibuyas sa inyong mga pamilyar na ulam. Kung kakainin ng hilaw, mga thirty hanggang fifty gramo bawat araw, hiwain ito at ihalo sa salad upang mapanatili ang malutong na tamis nito. Kung kayo ay may sensitibong tiyan, piliin ang nilutong sibuyas na may maximum na isang buo bawat araw, mga one hundred hanggang one hundred twenty gramo na hinati sa isa o dalawang kainan. Ang nilutong sibuyas ay nagpapanatili pa rin ng maraming active compounds, mas madaling tunawin, at angkop para sa mga nakatatanda. Ang mga sumubok nito ay madalas na nagbabahagi na pagkatapos lamang ng ilang gabi ng pagpapatuloy, mas magaan ang kanilang pakiramdam kapag nahihiga na sa kama, mas madaling makatulog, at mas kaunti ang paggising sa gabi. Napansin din ng ilan na ang pagkain ng sibuyas sa gabi ay nagpapasarap sa pagkain nang hindi na kailangang magdagdag ng maraming pampalasa na nakap nagbabawas sa dami ng asin at taba sa dieta. Ito ay isang maliit na pagbabago, ngunit sapat na upang simulan ang inyong paglalakbay tungo sa pagpapanumbalik ng buo at mahimbing na pagtulog. Kung sa tingin ninyo ay makatuwiran ito, i-click ang like para malaman kung gusto ninyo ng mas maraming tips sa pagkain para sa mas mahimbing na pagtulog. Kung gusto ninyong subukan ang isang paraan na hindi nangangailangan ng pagkain, ngunit sinasamantala pa rin ang mga benepisyo ng sibuyas, ang susunod na paraan ay magugulat sa inyo.
Ito ay banayad, hindi nakakagambala sa inyong rutina at lalong angkop para sa mga ayaw baguhin ang kanilang panlasa o may mga isyu sa panunaw. Rank three, isang lumang paraan na ginawang makabago. Rank three, paglalagay ng sibuyas sa ilalim ng unan. Ang tip na ito ay ginamit na ng maraming tao sa loob ng mahabang panahon at ngayon ay bahagyang maipapaliwanag ng agham ang mga epekto nito. Kapag ang sibuyas ay hiniwa at inilagay malapit sa inyong unan, ang natural na aroma nito ay dahan-dahang kumakalat sa hangin, na lumilikha ng mas kaaya-ayang kapaligiran para sa pagtulog. Napansin din ng ilang tao na nakakatulong ito sa kanila na huminga ng mas maluwag sa gabi at binabawasan ang pagkabalisa kapag nakahiga. Bukod pa rito, ang amoy ng sibuyas ay maaaring magtaboy ng mga lamok at ilang mga insekto na tumutulong na mapanatili ang isang mas tahimik na espasyo sa pagtulog. Ang paraan ay napakasimple. Gumamit ng halos kalahati ng isang sariwang sibuyas, hiwain ito ng manipis at ilagay sa isang malinis na mangkok sa tabi ng inyong unan. Palitan ito tuwing three hanggang lima araw upang matiyak ang kalinisan at mapanatiling sariwa ang amoy. Kung sensitibo kayo sa amoy, maaari ninyo itong ilagay sa mas malayo o iakma ang distansya upang umangkop sa inyong kaginhawahan. Ito ay isang paraan na halos walang hirap, ngunit nagdudulot pa rin ng kaaya-ayang pakiramdam bago matulog. At kung gusto ninyo ng isang bagay na maaari ninyong subukan ngayong gabi nang walang komplikadong paghahanda, ito ang pagpipilian para sa inyo. Ano sa tingin ninyo ang paraang ito? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento. Ang inyong karanasan ay maaaring makatulong sa iba. Kung ang paglalagay ng sibuyas sa ilalim ng unan ay nagdudulot ng banayad at unti-unting epekto, ang susunod na paraan ay lilikha ng mas kapansin-pansing epekto simula sa unang gabi pa lang na subukan ninyo ito. Ito ay para sa mga nais ng mas mabilis na mga resulta habang pinapanatili pa rin ang mga bagay na simple at madaling gawin. Rank two. Mabilis na paraan para sa mga gabing puno ng pagkabalisa. Rank two, isang garapon ng dinurog na sibuyas na inilagay malapit sa ilong.
Kung gusto ninyong gumana ng mas mabilis at mas malakas ang amoy ng sibuyas kaysa sa anumang ibang paraan, ito ay halos isang agarang pagpipilian. Kapag ang sibuyas ay dinurog, ang mga active compounds nito, lalo na ang phytoncides at tryptophan, ay inilalabas sa pinakamataas na antas. Kapag inilagay ng sapat na malapit, malalanghap ninyo ang konsentradong aroma na ito mula sa mga unang minuto pagkatapos humiga. Ang paraan ay simple ngunit nakakagulat na epektibo. Kumuha ng sapat na dami ng sibuyas, durugin ito. Sa wakas, ilagay ito sa isang malinis na garapon na salamin at takpan ito. Bago matulog, buksan ang takip at ilagay ang garapon malapit sa inyong ilong o malapit sa inyong kama upang ang amoy ay maaaring kumalat ng tuloy-tuloy sa buong gabi. Kung sensitibo kayo sa amoy, magsimula sa mas malaking distansya at dahan-dahang iakma hanggang sa makita ninyo ang tamang posisyon. Nangangailangan ito ng kaunting paghahanda. Ngunit maraming tao ang nagsasabi na pagkatapos subukan ito, mas mabilis silang nakakatulog. Ang pagkabalisa bago matulog ay nawawala at ang bilang ng beses na sila ay nagigising sa gabi ay bumababa ng malaki. Sa mga gabi, kung kailan kayo ay nakakaramdam ng tensyon o ang inyong isip ay puno pa rin ng mga iniisip, ang tip na ito ay makakatulong sa inyo na patayin ang estado na iyon sa loob lamang ng ilang minuto. Kung gusto ninyong dumiretso sa pinakamalakas na paraan, isa na halos agad-agad na gumagana at hindi nakadepende sa paglanghap ng aroma. Kung gayon, ang huling paraan ay ang pinakamahusay na pagpipilian. Ito rin ang sikreto na ginagamit ng maraming tao kapag kailangan nilang mapabuti ang kanilang pagtulog sa loob lamang ng ilang araw. Rank one, ang pinakamalakas na paraan upang maibalik ang mahimbing na pahinga. Rank one, pag-inom ng tinunaw na katas ng sibuyas bago matulog. Ito ang huling hakbang at ang pinakamalakas na paraan upang samantalahin ang mga epekto ng sibuyas. Kung ang mga naunang paraan ay tumutulong sa inyong katawan na mag-relax ng paunti-unti, ang isang ito ay direktang naghahatid ng mga sustansya sa loob na, na lumilikha ng halos agarang epekto.
Ang katas ng sibuyas ay isang puro na pinagmumulan ng tryptophan, quercetin, at cycloalliin. Ang tatlong ma na magkakasamang compound na ito ay pinag-aralan at napatunayang mabilis na nagpapababa ng cortisol, ang stress hormone na nagpapanatili sa inyong pag-ikot-ikot sa kama habang pinapagana ang produksyon ng melatonin upang gabayan kayo sa mahimbing na pagtulog. Isang randomized placebo-controlled study ang natuklasan na ang pag-inom ng katas ng sibuyas na mayaman sa cycloalliin ay makabuluhang nagpaikli sa oras na kinakailangan upang makatulog at binawasan ang mga paggising sa gabi pagkatapos lamang ng ilang linggo. Ang paraan ay napakasimple. Katasan ang isang katamtamang sibuyas. Kumuha ng isa hanggang dalawang kutsarita ng katas, ihalo sa mga one hundred milliliters ng maligamgam na tubig at inumin twenty hanggang thirty minuto bago matulog. Huwag itong inumin nang hindi tinutunaw dahil maaari itong makairita sa tiyan. Kung mayroon kayong sensitibong tiyan, inumin ito pagkatapos ng hapunan at subaybayan kung paano tumutugon ang inyong katawan. Maraming mga taong sumubok nito ang nagulat na pagkatapos lamang ng tatlong gabi, mas mahimbing na silang natutulog, mas madalang na magising at gumigising na mas magaan ang pakiramdam sa halip na matamlay. Ito ang pagpipilian para sa mga nais ng isang malinaw at mabilis na solusyon na hindi nakadepende sa swerte. I-save ang tip na ito. Subukan ito ngayong gabi at bumalik bukas upang ibahagi ang inyong mga resulta. Ang inyong karanasan ay maaaring makatulong sa daan-daang iba pa na nahihirapan sa hindi pagkakatulog tulad ninyo. Ngayong alam na ninyo ang apat na paraan upang gamitin ito, mayroong isang napakahalagang bagay na nais kong tandaan ninyo. Ang mga tip na ito ay tunay lamang na gagana kung gagamitin ng tama at ligtas. Ang paglaktaw sa bahaging ito ay maaaring mangahulugan na wala kayong makikitang resulta o mas masahol pa, makaranas ng mga hindi kanais-nais na reaksyon. Mahalagang paalala sa kaligtasan at paano ito gamitin ng tama. Narito ang ilang mga pag-iingat na dapat tandaan.
Iwasang gamitin ang sibuyas sa ganitong paraan kung kayo ay may allergy dito, umiinom ng mga pampanipis ng dugo, may irritable bowel syndrome o madalas na nakakaranas ng heartburn. Para sa mga hilaw na sibuyas, limitahan ang pagkonsumo sa mga thirty hanggang fifty gramo bawat araw. Mainam na kainin kasama ng salad at huwag kailanman sa walang laman na tiyan. Para sa mga lutong sibuyas, ang maximum na isang buo bawat araw ay ligtas. Kapag naglalagay ng sibuyas sa ilalim ng unan o gumagamit ng isang garapon ng dinurog na sibuyas, gumamit lamang ng maliit na halaga at palitan ito ng regular upang mapanatili ang kalinisan. Gayun din, ang sibuyas ay may matapang at masangsang na amoy. Kung ilalagay ng masyadong malapit sa inyong mukha, maaari itong magdulot ng iritasyon sa mata o kakulangian sa ginhawa sa mga taong sensitibo. Magsimula sa maliit na halaga at tingnan kung paano tumutugon ang inyong katawan. Ang mga epekto ng sibuyas sa pagtulog ay hindi pare-pareho para sa lahat. Ang ilan ay maaaring mapansin ang mga resulta sa loob lamang ng ilang gabi, habang ang iba ay maaaring hindi gaanong maramdaman ang pagbabago. At pinakamahalaga, laging pumili ng sariwa, malinis na sibuyas na walang sira upang maiwasan ang panganib ng kontaminasyon ng bakterya o iba pang mga isyu sa kalusugan. Isang huling paalala mula sa inyong doktora, ang mahimbing na pagtulog ay hindi kailanman nagkakataon lamang. Ito ay resulta ng mga tumpak na senyales na ipinapadala ninyo sa inyong katawan sa tamang oras at may sapat na lakas para maunawaan ng utak na oras na para magpahinga. Ang sibuyas, ang tila ordinaryong pampalasa na nakatabi lang sa sulok ng inyong kusina, ay maaaring maging isang banayad, ngunit makapangyarihang kasangkapan upang maibalik ang mga payapa at walang patid na gabing iyon. Hindi ninyo kailangang gamitin ang lahat ng apat na paraan ng sabay-sabay. Piliin lamang ang isa na sa tingin ninyo ay pinakamadali para sa inyong subukan ngayong gabi. Maaaring ito ay ilang hiwa ng sibuyas sa inyong hapunan, isang garapon ng sibuyas na nakalagay sa tabi ng inyong unan, o isang baso ng tinunaw na katas ng sibuyas bago matulog.
Ang mahalaga ay magsimula upang ang inyong katawan ay magkaroon ng pagkakataong maramdaman at matandaan ang senyales ng pagre-relax na ito. Kapag nahanap na, na ninyo ang paraan na gumagana para sa inyo, maging consistent sa loob ng ilang araw at bantayan ang mga pagbabago. Maaaring magulat kayo na mas mabilis kayong nakakatulog, mas mahimbing ang tulog, at gumigising na mas magaan ang pakiramdam sa halip na pagod. Ang pinakamahalagang aral dito ay nasa ating paligid lang, sa mga simpleng bagay tulad ng sibuyas, ang mga lunas para sa ating mga karamdaman. Kailangan lang natin ng kaalaman at kahandaang subukan. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang mga tip na ito, huwag ninyo itong sarilinin. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba tungkol sa inyong karanasan. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na malampasan ang mahahabang gabi ng hindi pagkakatulog. Mag-subscribe na rin po kayo para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod pa nating pag-uusapan tungkol sa natural at ligtas na mga solusyon para sa kalusugan. At pakibahagi po ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring nangangailangan din nito.